Talagang ang kung ano-anong pwesto ang nagagawa ng mga tumatoothbrush na lang ang ating pack members. Grabe, nakakaloka naman to. Papakita nga namin sa inyo today ang pagtutoothbrush sa ating mga adults. Adults lang muna kasi napakadami nga nila.
Sa next
Video ko na lang papakita sa inyo yung iba, pero for now, ang mga adults nga magtutoothbrush at ito, binababad na nga ang kanilang mga toothbrush sa mainit na tubig. Basta kada magtutoothbrush nga po sila, talaga binabanlian muna natin yan or dinidip sa hot water. Alam niyo na kung bakit, syempre para patay nga yung mga germs. Tingnan nyo, ang cute pa ng lagay niya, bucket. And hindi lang ngayon basta sinusoak kasi winumove around din niya ni mother and tinatanggalan nga ng mga balahibo. First nga natin tutoothbrushan ngayon, syempre ang ating king na si Hercules, and paglabas akala niya talaga maggagala na naman. Apakalayas naman talaga kada labas, gusto niya lalayas. Pinaamoy na nga ni mama sa kanya yung toothpaste kaya naman nag-walk out na siya kasi alam niya magtutoothbrush niya at ayaw na ayaw nga po niya yan. Well, actually parang wala naman sa ating pack members na nag-e-enjoy sa toothbrush. Gustong gusto lang talaga nilang kainin yung toothpaste. Dito nga pinasisit na ni mommy si Hercules pero dahil ayaw niya, ayun tumago na lang siya sa ilalim, te. Diyos ko, akala mo nagtago sa saya ng inay niya.
Diyos
Grabe naman, takot na takot, toothbrush lang yun, te. Pero sinamantala nga ni mother ang pagkakataon na tinoothbrush na siya dyan sa ilalim kaysa naman hindi pa matoothbrushan or manghabol pa siya. Sa totoo lang, very good naman toothbrush na itong si Hercules at wala siyang kalikot-likot.
siya.
At ayan, pagkatapos nga siyang i-brush, ay diretsong takbo na rin siya palayo. Baka daw matoothbrushan pa ulit eh. Pag nga pala nag-video kami ng ganito, palagi may nagsasabi bakit daw hindi kami nag-gloves. Kaya ayan be, napilitang mag-gloves si mother. Hindi ko rin sure kung bakit pinag-gloves tayo ha. Kasi nga lagi naman natin kasama ang pack members. Sanay naman tayo. Pero sige, suot na rin tayo para wala nang masaya ang mga personality. Anyways, next naman natin ay itong si Mishka. Alam niyo na napakalikot naman ito. Kaya talagang imposibleng matoothbrush natin to ng ayos. Although nag-sit naman siya nung pinasit siya ng mommy niya. Pero ayan nga, medyo pumipilwag-pilwag siya nung inumpisahan na siyang toothbrushan at talagang tumatakas pa nga. Takas na takas talaga be, kasi talagang takbo siya kung saan-saan eh wala naman siyang pupuntahan. Kaya naman talaga nahuli ulit siya ng mommy niya. Talagang full force si mama pag toothbrush kung ano-anong pwesto na talaga yung ginagawa niya. Pero kahit nga for the effort na siya be, talagang wa-effect kasi malikot si Mishka. And wala na rin naman choice si mama kundi sundan-sundan na lang kung saan pupunta si Mishka. Siya na yung nag-adjust talaga syempre. Para nga lang matoothbrushan itong malikot na Mishka na to. Sunod naman kay Mishka itong si Malia. Diyos ko, kahit alpha yan, hindi niya gusto talaga yung pagtutoothbrush. Pero naman, na-start mo naman na siyang toothbrushan ay hindi naman na siya pumipilwag at pumapayag na rin siya. At ewan ko ba, ito si Malia lately parang nagiging super sigla niya. Anyways, ayan, tinawag na nga siya dito ni mother, pinaamoy sa kanya yung toothbrush at nung magets niya na toothbrush yun, be, talagang nag-walk out na siya.
Siya.
Pinasisit naman siya ng mommy niya dito kaso ayaw niya talaga ng toothbrush kaya hindi siya nag-sit. O, diba? Talagang hindi pumapayag kapag ayaw. Kaya naman nung mahuli siya ni mother, ayan, sinakyan na. Akala mo naman baka yung sinakyan. O, diba? Sabi ko naman talaga sa inyo, nagpipilwag-pilwag lang yan sa umpisa. Pero kapag nahuli mo na, payag naman siya kasi nga na-enjoy din niya yung lasa ng toothpaste. Well, yun naman lang talaga ang gustong-gusto nilang lahat, yung toothpaste. Pero di naman natin pwedeng pakain yun sa kanila. Nung pinapasok nga siya, ayan, talagang dumiretso na siya dito sa loob. At ang next naman natin ay si Mama Cyber. Yun nga lang, dahil alam niya na bobordagulin sila paglabas, ayan, ayaw niya lumabas. Kaya naman kinailangan nilang mag-isip na ibang paraan. Kumuha nga si Mother ng leash at ito nga ipang-uuto kay Cyber para nga kunwari lalabas at ayan, talagang for the labas siya galing sa ilalim.
Effective
Effective na effective nga itong ganitong paglilish at pagpapakita sa kanya kasi nga talagang lumalabas po siya. Kasi kung hindi mo papakita sa kanya yan, Hindi mo siya mapapalabas kasi mangangagat yan kapag hinila mo galing sa ilalim. Ayan, for the toothbrush na nga po siya. And honestly guys, itong si Cyber parang kailangan na niya ng oral prophylaxis. Tama ba yung pagkakasabi ko? Correct me if I'm wrong. Kasi nga medyo matanda na po siya at medyo nagkakaroon na talaga ng build up sa ngipin niya. After Cyber, dito naman tayo kay Thunder natin na grabe din talaga ang kalikutan. Hindi talaga babasta ang kalikutan nito, para talaga siyang cheetah minsan. Pero yung pagkalikot niya kasi is dahil masayahin lang siya, kaya okay lang naman. Kaya try na nga siya ni Mother na huli-hulihin dito kaso talagang ayaw niya, tumatakas po siya. Syempre, dahil naamoy na nga niya yung toothpaste, kaya alam na niya na tututbrushan siya, kaya for the takas na siya. Syempre, si Mother for the huli nga sa kanya, talagang pinipilit niya na matoothbrushan. Kaso be, parang nangahagip ng kamay itong si Thunder. Ayaw niya daw kasi nung ganun nakakipit siya, kaya naman no choice si Mama kundi talaga mag-effort-effort na rin pagtutoothbrush dito. Tingnan nyo nga be, para siya nagiging Spider-Man. Talagang pinupuluputan niya itong si Thunder para lang matoothbrush siya. Kita nyo rin nga pala pilit inaabot ni Thunder ang toothbrush kasi nga gusto niyang kakainin lang yung toothpaste. O diba grabe ang kalokohan. Next naman ito ay ating si Snowy. Ay ito, gustong gusto niya ang toothpaste talaga. Parang kahit pakainin mo siya ng tatlong buong toothpaste. Ayaw lang talaga nila nung thought na pagtutoothbrush. Alam mo yun, yung may kumukuskus-kuskus sa kanilang ngipin. Ayan nga si Snowy, ayan, very good. Talaga nagpapa-toothbrush siya kasi nga gusto din niya yung lasa nung toothpaste. Kinakain-kain niya habang tinutoothbrushan siya. Last but not the least, itong ating si Athena. Ayan, pinalabas na nga po siya at parang medyo pumayat siya pero hindi naman. Ganun pa rin naman timbang niya, talaga nga na nag-shed siya kaya mukha siyang pumayat. And bet na bet rin nga pala niya yung lasa ng toothpaste. Nga talagang pumipilwag siya kasi ayaw niya nga yung thought na tinutoothbrushan siya. Pero success din naman na toothbrushan din naman ng ating Athena. At yun lang nga muna for today. Ito si Juno at si Dos, tinutoothbrushan din sila, hindi na lang pinakita sa camera kasi nga pati yung cameraman kinailangan tumulong. Nangagat nga po kasi silang dalawa kapag tutoothbrushan kasi nga ayaw nila. Pero ayan, pinalabas din naman.